Inyo, mga idol, ito sa isang TMX 155. Pag na-stuck na yung motor, tagal na bago hindi nyo napaandar. Ayun guys, ito in overall ko to. Tingnan nyo yung mga passage ng langis kung saan pumapasok, kung saan siya paakyat. Tingnan nyo yung mga butas na yon, minsan nagbabara na yon kasi na-stuck yung motor eh. Yung langis, minsan natutuyo sa loob. Okay? Kamukha nito, yung sa oil pump niya, ito. Stuck up na ito. Stuck up to, mga idol. Ayaw nang umikot nito. Yung granay niya sa loob, ayaw nang umikot. Kahit lagyan mo pa ng gear niya, oil pump gear, hindi na iikot yan. Stuck up na sa loob. Ayan, kaya pinalitan ko na lang to, yung oil pump. Tapos tingnan nyo yung passage, yung mga butas niya, papasok, paakyat. Tingnan nyo yon, minsan nababarahan yon, mga idol. Okay mga idol, tips lang yan, ha. Kapag na-stuck yung motor, kailangan tingnan nyo yon. Tingnan nyo. Kasi kapag stuck up yan guys, hindi bobomba yung ating langis dyan, hindi aakyat, hindi magsisirculate yung langis natin. Okay? Masisira, doble gastos. Kaya kailangan kapag nagbukas kayo ng makina, tinitignan nyo yan mga idol. Okay? Tips ko lang yan sa inyo. Okay. Yan o.